Tomorrow,
Yes, sir.
I don't see anymore. Okay?
What is this?
I don't see anymore. Ibig sabihin, mabubulag ka na bukas. <laughs> Ibig sabihin, mabubulag ka. Tomorrow, I don't see anymore. So, you will become blind. <laughs>
Ganon!
Balik ang buwan kasi.
Tina-timing pa nila dito na andito yung busing. Tapos may ginagawa pa sila na maalikabukan ako dito. Alam naman nila na masyado ako masilan. Lala.
Pwede mong tanggalin yan trabaho.
Na.
Walang respeto yan sa'yo.
Oo nga eh. Pangtanggalin ko na mga yan eh.
Tawagin mo ito.
Pero may konting awa pa kasi ako.
Tawagin mo yung isa doon, yung bata mo.
Kahit,
Sabihan.
Tawagin mo sila.
Yeah.
Yung manager dito, si Abdullah, tanggalin mo.
Ah, ito.
<clears throat> Tsaka yan.
Sabihan mo.
Yeah, Hamad!
Hello, hello, wallah.
Eh.
Yalla.
Wah.
You are fired.
Wah. <laughs> Nakalimutan ko na sasabihin ko eh. <laughs>
Hindi niya masabi.
You are fired, gano'n.
Ang hina.
Sabihin mo kasi
Hina mo naman. Tingnan mo, gano'n lang.
Hindi kanya maintindihan eh.
Oo nga eh.
Hindi man niya maintindihan eh.
Kalas yung call. Ganun daw.
ganda na sana eh, no?
Kalas yung call. Oh, 1, 2, 3.
Sabihin mo na, you are fired, ha?
Better.
You are fired.
Yes.
Ganda sana eh.
Yan, dapat ginano niya, you are fired, ha?
Malum, mapi malum.
I don't want to see your face anymore.
Oo nga.
Ganun lang, ano?
Ah, will
Yeah. Reviewin.
Ay, bumalik, bumalik.
Eh.
Yan, sabihan mo, seryoso ko, huwag kang ngumiti. Sabihin mo, you are fired. Ay,
Hey, yeah. <laughs>
ay, ulit, ulit pala, fired.
You are fired. I want to see anymore.
Oh, fine.
I didn't want to, <laughs> ano?
I want to see you.
I don't want to see your face anymore.
Magkasakit daw siya eh.
Ano ba yan?
I don't want to see anymore, sabi.
I don't want to see your face anymore.
I don't want to see anymore.
Yan yung mga English natin mga pang-bus. Ah! <laughs> Kasi
I don't want to see your face anymore.
Baklas lagay. May babaklasin daw. Oh, utusan mo na sila. Utusan na sila.
Oh, yeah.
Wala, di sila makita sa camera. Dapat nakikita eh. <laughs>
I don't want to see your face anymore.
Yung mga
Ito yung nakakabata sa atin kasi nga, tumawa lang na tayo ng tumawa.
Yun.
Yan.
Mga
Kasi,
yun ang puti-puti kasi ito sa natambak ko lang.
oh.
ngayon nakikita kami sa
Baklasin daw, tapos lagay. Ewan ko, ano babaklasin namin sa
ilaw. Oh, tingnan mo mga mukha namin, ang babata.
Oo. Oh, kitang-kita talaga pinaka-ebidensya natin na napakabata. Oh, paano mo masabi itong nasa 50 na ito kasi yung mukha natin parang ano lang, parang 18. Ha?
At tayo lang naman pinakabata dito sa sako eh.
Bodyguard niya, ako yung boy tato eh. Bodyguard ako, tato, may tato.
Oh.
Tato yung bodyguard. Sir,
Membro ng Yakuza.
Oh.
I have a problem, sir.
Membro ng Yakuza yan.
Yes?
Hinire pa rin.
Kanina pa kita inaantay.
Ay, sorry, sir, sorry, sir.
Oh, yan tato mo na pinapakita mo sa akin. Mas punong-puno pa yung tato ko dyan. Oh. Ano bang klaseng tato yan?
Yan, sir, eh, under desire.
Eh, hindi mo ba alam bawal dito yan? Oh.
Sir, kung ang nagpalagay sa akin, sabi magtato ako.
Gusto ko ipatanggal na yan. Ako lang dapat may karapatan may tato dito. Kayo,
Sorry, sir, sorry, sir.
ipabura mo yan.
Yes, sir, yes, sir.
I-laser mo yan. Ayoko makita yan, ha?
Yes.
Mamaya, ayoko makita yan. Ayo, pasaway ko yung mga tauhan ko.
Sorry, sir, sorry, sir.
Ipalaser mo yan, bigyan kita ng 1 milyon.
Tomorrow, sir, I will leave this one later.
Okay. Tomorrow, I don't see anymore.
Yes, sir.
Okay?
What this is?
I don't see anymore. Ibig sabihin, mabubulag ka na bukas. <laughs> Ibig sabihin, mabubulag ka. Tomorrow, I don't see anymore. So, you will become blind.
Ganon!
Yun nga.
I don't see tomorrow.
Yun nga yung...
I don't see anymore. Ah, mabulag na sa bukas.
Ang linaw-linaw.
Ah, sino pa manonood na dito? Mabulag ka na.
Yeah. Di ba?